Hello! At nandiyan sa ating mga kababayan na temporary foreign workers dito sa bansang Canada na holder ng open work permit. So, sa iba-ibang agencies. So, pag open work permit ka, then magbakasyon ka sa Pilipinas, pagbalik mo, yung immigration sa Pilipinas ay nabago yung procedure nila. Kasi kailangan nilang suriin yung contract verification at saka documentation processing. So, kailangan yan sa immigration sa Pilipinas bago ka makabalik dito sa bansang ito. And then, kailangan mo ring dalhin yung kontrata ng employer mo dito sa bansang ito, yung legit and then yung overseas employment certificate na nirelease ng POEA sa'yo. So, kailangan makita yan ng immigration dyan sa Pilipinas. So, sa more updates, visit lang kayo sa Department of Migrant Workers of the Philippines kasi nandun yung lahat ng details. So, ingat-ingat guys, kailangan dala-dala niyo yung mga documents na yan para hindi kayo ma-hold dyan sa Pilipinas or ma-offload.